Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Daniel, your Grab driver for today. So magsha-share tayo ng experience natin. So by the way, ah, I'm not connected with uh, any Toyota branches. Pero kung mag-a-apply kayo, pwede naman ipasa natin yung uh, requirements nyo sa barkada natin sa dealership, no? So, ganito, ang topic natin is, ano ba magandang topic? Anong oras ba magandang magbiyahe kapag ikaw ay Grab driver? Okay? Depende ang sagot dyan. Pero mas maganda uh, six A M to four P M at least, hanggang five P M. Depende kung ano, kung ano yung magiging uh, flow nung pangda-, pangtanggap nyo ng booking, okay? So parang ang pogi natin ngayon, no? Medyo matabalan tayo, no? So for me, the best is six to four or five P M, six A M, no? Bakit? Uh, yung mga six A M na yan, yan yung mga may, may nagbubook na ng maaga yan kasi ayaw malate sa trabaho. So yan po is dire-diretso na po yan. Uh, pa-, maaaring may putol yung receive mo ng booking, pero hindi siya ganun katagal. Medyo iikot ka lang ng konti, pero definitely uh, hinaharang na ano yung enforcer. Yan. So, <laughs> so, so ganun. For me, the best is ganung oras. Kasi nga, yung nga, yung maaga papasok, ayaw malate. So pagdating mo sa pupuntahan nila, uh, dire-diretso na yan. Okay? So, bakit sinabi ko hanggang four or five lang? So hanggat maaari kasi hanggang, hanggang four lang. Huwag nyo na masyadong hatawin yung pagdadrive nyo kasi baka mamaya yung kabayo na yung haha-, hinahataw ng ano, ang tawag sa nagdadrive ng kabayo. No? Da-, kasi hinihila ka na ng kalesa. So, huwag nyo masyadong bugbugin ang katawan nyo sa pagdadrive. eight hours at least if sa iri-, sarili nyo naman yung sasakyan. Pero syempre, pag humahabol kayo ng inyong boundary, ah, extend nyo lang ng konti, mga ten hours kayo. Pero please, huwag na kayong mag-go beyond than doon kasi mapapagod lang kayo. And nangyari sa akin, nag twelve hours ako na biyahe. Kasi hinabol ko na ano, hinabol ko na mag three thousand pesos ako gross, no? Excluded na si ano doon, si top up. Okay? So, kinumpute ko yun, uh, umaabot ng one thousand sa gas, then two hundred sa pagkain, then yung natitira is one eight. So, ganun, ano lang, ito rin, uh, additional tip lang din, uh, wag po tayong masyadong kumain during pag nag-break kayo sa pagdadrive, and make sure na umaga pa lang talaga nakapag-release na kayo ng ano nyo, sama ng loob. And kung lalaki kayo, please magdala kayo ng bote na malaki yung butas. <laughs> Okay? So alam niyo na kung bakit gano'n. So ano pa bang magbibigay natin tip? So depende yun ah. Sa akin lang six to four to five. Pero meron akong kliyente na taga Meycauayan. So boundary lang naman siya ng Valenzuela. So lalabas siya pa Valenzuela. Then pagdating sa Valenzuela, nakakakuha na siya ng booking. Then paikot-ikot na siya doon. So from four to twelve lang siya. Actually, hanggang two o'clock, depende sa dami ng bookings na matatanggap niya. Hanggang doon lang siya. Hindi niya na dinadagdagan. So kumikita siya ng three to four thousand to five thousand depende sa ganda ng bookings na matatanggap mo. And ayun. So depende pa rin na, pero for me, six to four is the best. Okay? So see you on my next vlog.